Mga ka-Republic, dinurog ng Barangay Ginebra ang Converge FiberXers sa harap ng kanilang mga kabalin. Hindi pinaporma ni Japeth Aguilar ang Twin Tower ng Telco franchise upang igiya ang Gin Kings sa isang wire-to-wire finish bilang bounce-back win mula naman sa pagkatalo sa kamay ng nlex. Nang matalo ang Ginebra sa Road Warriors, sinisi ng marami si Japeth Aguilar. Nang maghalimaw si Japeth sa Pampanga laban sa Converge, nagsitago naman ang mga bashers. All praises si Tim Cone sa Ginebra Bigman. Pinanis ni Japeth sa harap ng kanilang mga kabalin ang Twin Tower ng Converge. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, siniguro ng Barangay Ginebra hindi na mauulit ang kanilang pagkatalo sa nlex Road Warriors. Maaga nilang ipinaramdam sa Converge, pumunta sila dito sa Pampanga para bumawi sa talong ipinalasap sa kanila ng tropa ni Robert Bolick. Bago ang laban, may mga bashers nang agad nagsabi, matatalo na naman daw ang Gin Kings. Maraming nagsasabing duduminahin daw ng Twin Tower ng FiberXers ang Ginebra. Ngunit pinahiya sila ni Japeth Aguilar. Bao ng masasakit na bashing mula sa mga Ginebra haters at mga paisa-isa ring bashing nagmula naman sa Bantilawang Ginebra fans. Maagang ipinamalas ni Japeth Aguilar na kapag siya ay nasa kondisyon, isa pa rin siya sa pinakamaaasahang big man sa liga. Magandang depensa sa mga guards ng Converge ang ipinakita ng mga bataan ni Tim Cone at pinuntahan nila sina Japeth Aguilar at RJ Abarrientos sa opensa. Sa second quarter, nagkamada ng 11 points si Japeth Aguilar and throughout the game, nahirapan sa kanya ang ipinagmamalaking sentro ng Converge na si Justine Baltazar. Nagtala si Japeth ng kabuuang 23 points. Di siya kayang pigilan ng Twin Tower ng FiberXers. Ang tanging nakapigil kay Aguilar ay ang cramps o pulikat. May 3 minuto na lang ang natitira sa game clock at di na kayang tibagin ng Converge ang lamang ng Ginebra nang ma-injured o mapulikat si Japeth Aguilar. Since hometown ito ng mga opisyal ng Telco franchise mula sa may-ari ng team na si Dennis Uy, Team Governor Archin Cayabyab at Assistant Coach Governor Delta Pineda, itinuturing na home court ng Converge ang Bren Guiao Convention Center. Ngunit parang hindi iyon naramdaman ng FiberXers. Totoo ang sinabi ni Converge Coach Franco Atienza na home court ng Ginebra ang lahat ng palaruan sa bansa.
Nakita nila yan nang sabay-sabay nang nagchat-chat ng Ginebra, Ginebra ang crowd. Wire-to-wire finish ang panalong itinala ng Gin Kings. Ni minsan ay hindi nakatikim ng lamang ang Converge. Kabaligtaran sa naging laban ng Ginebra sa NLEX kung saan ay silang lagi ang naghahabol. Halatang plinansya ng husto ni Tim Cone ang depensa ng kanyang team. Dito raw sila nagkulang kaya natalo sila sa NLEX. Kaya naging kapansin-pansin, naging matumal ang production ni Schonny Winston at Alec Stockton na dati nagkakamada ng puntos para sa Converge. May 4 na puntos lang si Winston at 8 puntos naman si Alec Stockton. Dito may komento ang isang Ginebra supporter pero may pasaring din. Idol, panalo tayo. Ganda ng depensa ng Gin. Kaya naman palang dumipensa, bakit di gawin araw-araw? Maliwanag na natutuwa siya na nanalo ang Ginebra, ang ganda raw ng depensa. Kaya raw naman palang dumipensa, bakit di gawin araw-araw? Katulad din ng iba pang fans, consistency ang hinihiling ng Ginebra fan na ito. Mahusay at magaling na team naman talaga ang Barangay Ginebra. Pero maraming nakakapansin bakit hindi consistent. Mainit kung minsan tapos ay biglang lalamig. Anyway, may mga nangungumusta bakit daw bumagsak si Japeth Aguilar sa bandang huli ng laro. Na-injured daw ba? Hindi po na-injured si Japeth Aguilar. Pinulikat lang. Sa sobrang pagod na rin dahil nagtodo kayod talaga siya sa magkabilang dulo ng court. Tiniyak ni CTC, okay ang kanilang big man. Hiling na mga fans, sana'y magtuloy-tuloy na ang panalo ng Gin Kings. Huwag na raw sanang magpetiks-petiks. Huwag nang hintayin malagay pa sa alanganing posisyon sa team standings bago sila kumilos. Sa Miyerkules ang sunod na laro ng Ginebra laban naman sa kupunan ng Blackwater Bossing. Samantala, may laro mamaya ang Talk 'n Text kontra sa defending champion Meralco. Mag-sister team yan, ngunit asahang di yan magbibigayan. Gaya nga po ng nasabi na natin, ang lahat ay mainit ang mata sa tropang 5G dahil umaasinta ang mga ito ng Grand Slam. Medyo matagal-tagal pa bago natin mapanood ang grudge match-up ng Talk 'n Text at Ginebra. Sa May 30 pa yan. Dalawang sunod na tinalo ng tropang 5G sa finals ang Ginebra this season at ngayong All-Filipino Conference, maraming mag-aabang sa muling sagupaan ni Chot Reyes at Tim Cone. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shout out sa iyo, Ninita42. Happy Mother's Day, Idol. Salamat sa suporta. Sa iyo rin, shout out Merson Kabady Vlog at sa misis mo, kung naandyan ang misis mo, Happy Mother's Day. Salamat sa suporta, Idol. At sa iyo rin, Sahara Higia, Happy Mother's Day din sa iyo. Sa iyo rin, shout out Bercel Contawe.
Salamat sa suporta, Idol. At sa iyo rin, Nelson Reyes, kung may misis ka, Happy Mother's Day. At sa iyo rin, happy viewing, happy watching, Julius Cruz. Salamat sa panonood, Idol. At sa iyo rin, Papa Kiko, at sa misis mo, Happy Mother's Day. Idol, salamat sa panonood, salamat sa suporta. At sa iyo rin, Enrico de Guzman, mula naman dyan sa Belgium. Happy watching. Sa iyo rin, F. Mendoza, kabayan, ala, salamat sa panonood, kabayan. At sa iyo rin, Ariel Villa Centeno, salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi, ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.